Yon, welcome sa SARABAtv mga utol. Nandito nga po pala kami ngayon sa isa sa mga public resort na makikita dito sa San Pedro, Laguna, ang Prince Resort. Kaya so iikot ko kayo ngayon dito. So iikot ko kayo ngayon dito. So let's go.
Eto nga pala ang Prince Resort na matatagpuan dito sa Barangay Bagong Silang, San Pedro, Laguna. Eh, magkano naman kaya ang entrance nila dito sa daytime? Para sa daytime, ang bayad nila dito sa adult ay 150 at sa kids naman ay 120. Ang kagandahan dito, pag 10 kayong pumunta rito ay libre na ang isa. At siya nga pala, sa bata naman, pag below 3 feet ay libre na rin. At ang oras nga pala nila dito sa umaga, 7 a.m. to 5 p.m. At pag gabi naman kayo pupunta, ang entrance naman nila dito para sa adult ay 200 pesos na po. At sa mga kids ay 150 na ang entrance nila dito. Pero ganun pa rin, kapag 10 kayo na pupunta rito, libre na rin ang isa. At sa kids naman, eh pag below 3 feet, eh libre na rin. Ang kagandahan dito, pati yung birthday celebrant, kung meron may birthday sa inyo, ay libre na rin naman talaga. At ang oras naman nila dito para sa gabi, 7 p.m. at natatapos naman sila dito ng 5 a.m. At para naman sa cottage nila, dalawa ang pagpipilian nyo, ang 500 at ang 1,000. Ang 500, eh, nasa 5 to 10 packs at syempre naman yung sa 1,000 eh medyo malaki na po yan, pangmaramihan na. So pwede na po dyan ang 15 to 20 packs. At pag mahilig naman kayo sa mga kantahan, meron din sila dito pinaparentahan na video okay. Pero first come first serve po sila dito. At wala po kayong magiging problema dito pagdating sa kanilang CR dahil bukod ang lalaki sa babae at maluwag at napakalinis naman talaga ng kanilang CR dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, i-enjoy na natin ang summer.
Yon, at dyan nagtatapos ang pag-ikot natin dito sa may Prince Resort. So napakaganda rito, subukan nyo na. So, una-una, maraming munang salamat syempre sa mga nag-assist at sa mga namamahala dito sa Prince Resort. Ayan, sa magandang pag-assist ng mga staff nila dito sa amin. So thank you ulit. Hanggang sa muli mga taga San Pedro. Bye-bye!